The battlefield. Smash them! All troops deployed!
So, oy, dumarating pa yung isang Mia. Mia Khalifa. Bawas-bawasan lang natin to konti. Andyan yung idol kong Silong. Backup ko yan. Isa pa. Ay, hindi natamaan. Sige lang.
Request backup!
Kaya natin ito. Oy. Ayan si Zilong. Pero tawag namin dyan Silong. Ay, ay, namatay yung idol ko.
Ally has been slain.
Saglit lang. Eh, paghiganti kita.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Paghiganti kita. Saglit lang. Tiwala ka lang. Oh, ito rematch. Oh, sige. Zilong, bilis. Ay, may backup siya. Wala pa akong backup. Saglit lang. Hindi pwedeng matapang dito. Aray ko, be. Patay ako dyan.
You have been slain.
Putik yan. Bawi, bawi, bawi. Oh, game. Ulit. Ayan, basagin nyo. Basagin nyo, tore.
You destroyed a turret.
Yan, nice one. Oh, sige, dito tayo magbakbakan ngayon. Sige. Zilong. Kanina ka pa'y walang yaka.
An enemy has been slain.
Si balikan mga walang ya. So, game level 5 na. Yan, sige. Distansya lang tayo, delikado. Zilong, saan ka pupunta? Saan ka pupunta, Zilong? Ah, sige, mamaya na tayo magbakbakan ulit. Yan, sige.
Enemy has been
Uy, sumali pa si Zilong talaga.
down.
No, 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 no. Hindi pwede yan. Oo, nung una, isa tayong cancer. Pero ngayon, <laughs> nagagamot yung cancer. Ngayong mga panahong to. Dati walang gamot ang cancer. Ngayon, meron na.
Request backup.
Kaya, tingnan natin sa mga susunod. Ayan! <laughs> Hi! Saglit lang. Ito pa. Mga creeps muna. Ano natin.
Ally has been slain.
Lagi lang clear natin yung, oh, ayan na si Zilong.
Your team destroyed a turret.
Ah, sige, Zilong. Takbo! Andyan yung idol ko.
Enemy has been slain.
Yun. Patay. Ito pa. Mia Khalifa.
Your team destroyed a turret.
Nakawala.
Our turret has been destroyed.
Nakawala. So, kailangan natin to.
Ally has been slain.
Tingnan nyo naman, oh.
Ally has been slain. An Enemy has been slain.
So, yan yung ginagamit kong mga item.
You have been slain. Request backup.
Okay, bawi ulit. Sugod. Yan, madami sila dito. Sige, unahan nyo. Unahan nyo. Putik, dalawa tank namin, oh. <laughs> Ayan. Kami na bahala ng iba. Sige. Ayan, double kill. Ako na bahala ng iba. Ako na ba? Maniac! Dude! Dude! Ano yun? Ano yun? Naka-maniac pa tayo. Ito pa si Tigreal. Aray ko, be.
Our turret has been destroyed.
Oh. Cancer ba? Nanganganser ako pag mga demonyo mga kasama ko.
Double kill.
Pero kapag matitino, matino din tayo. Wala akong pakialam sa star. Basta pag cancer ka, mas cancer ako sa'yo.
Our turret has been destroyed.
Lalo yung mga mahilig mag-trash talk. Kala mong sino magagaling ang mga punyeta. Yan oh! Yan oh! O sige, balik! Ay, bumalik talaga! Bumalik talaga! Yun lang, <laughs> namatay ako. <laughs>
Request backup. Unaccomplished.
Yan, 21-22. Mahigpit ang laban.
Slain Lord.
11 minutes. Magto-12 pa lang. Oops! Aray ko! Putik naman talaga. Bwisit.
Shut down.
Yan. Oh, grabe yung silong, oh. Yung Zilong. Oh, triple kill.
An enemy has been
Ay, putik yan. Ayan pa. Ayan pa, Zilong. Sige ba natin? Mega kill na. Wipe out. Yan! Wipe out! Yan. Basag na.
Team destroyed a turret.
Sige. Diretso. Ay, natakbo pa tayo. Kala mo naman. Yun, oh! Naka-maniac tayo. Yes! Let's go! Make sure to like and subscribe and para marami tayong videos, live stream. Okay? Salamat.